Pamilyar ba kayo sa halamang ito? Dahil kung maraming tumutubong ganito sa inyo at hindi mo nga ito pinapansin, ay napakarami ng mga bisa at gamit nitong taglay ang pinapalampas mo. Ito ang halamang loko-loko na mainam palang magagamit na panlunas sa ilang kondisyon sa kalusugan tulad ng pasma at gayon din sa pagluluto. Hello, what's up? Your best here. Halika dahil sa videong ito ay ating iisa-isahin ang mga kapaki-pakinabang na gamit ng halamang loko-loko dahil baka hindi mo lamang ito pinapansin at binibigyang halaga. Kaya naman kung bago ka pa lamang dito sa ating channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ito ang halamang loko-loko sa Katagalugan, sangig sa Kabisayaan, Veray o Biday naman sa parting Hilaga, Tulsi, Holy Basil sa Ingles, at Ocimum tenuiflorum bilang binomial na ngalan. Batid nyo ba na ang halamang ito na loko-loko ay kadalasang makikitang tumutubo lamang sa mga kaparangan o sa tabing ilog, partikular na sa mga tropikal na bansa kagaya dito sa atin sa Pilipinas? Mahalagang halaman ang loko-loko, hindi lamang bilang lucky plant sa bahay, kundi sa pagluluto, sa pananampalataya at sa pagpapagaling. Ang halamang loko-loko ay kagaya din ng kilala nating pangkaraniwang basil plant. Nagtataglay ito ng matapang na halimuyak, mapabulaklak man, katawan at dahon nito. Madalas nga itong isinasangkap sa pagluluto ng mga ulam at mga gulay bilang dagdag na aroma at pampalasa. Inilalagay ito sa pagluluto ng ilang mga pasta, alamang, daing, dinuguan at marami pang iba. Sa relihiyong Hinduismo naman, ito ay malaki ang ginagampanang papel, sapagkat pininiwalaan nilang isang sagradong halaman ang loko-loko. Maliban pa rito, batid mo ba na isang mabisang halamang herbal pala ang halamang loko-loko? Ito nga ay mainam para sa mayroong mga masakit na braso, binti, at namamawis na palad sa kamay at sa paa, o ang tinatawag ding pasma.
Durugin lamang ang isang tasang dahon nito sa ihi sa gabi at iaplas ito sa namamawis na talampakan o kamay. Huwag kang mag-alala sapagkat mabango naman ito at mahalimuyak. Mainam naman ang pinais na dahon nito o ang pinainitan para sa mayroong alipunga at katulad pa nitong kondisyon sa balat. Maaari ding itapal sa ulo o sa sentido ng taong nahihilo o nahimatay ang mga dahon ng loko-loko. Kaya naman kung meron nga ng halamang ito sa inyong lugar, ay iyon na itong alagaan at ilagay sa bahay. Maliban sa isa itong lucky plant, ay marami palang pakinabang. Bagaman kakaiba nga ang paggamit dito, ay labis naman itong epektibo at kapaki-pakinabang. Ikaw, kung mayroon ka bang pasma, nais mo rin bang gamitin o subukan ang dahon ng loko-loko? Ano naman ang tawag nito sa inyong lugar? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Pamilyar ba kayo sa dahong ito o sa puno ng Gmelina? Isang malaking uri ng puno na kadalasang makikita dito sa atin sa Pilipinas. Subalit batid mo ba na ang punong ito pala ay napaka-useful at napakahalaga? At isang ang punong lunas, halimbawa na lamang sa pananakit ng kalamnan, sakit ng likod na inyong nararamdaman. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman halika at sa videong ito ay talakayin natin kung papaanong magagamit ninyo ang mga dahon ng punong ito ng Gmelina upang makagaling ng inyong mga nararamdaman sa katawan na hindi mo na nga kinakailangan pang gumastos ng mahal. Ang Gmelina o Gambhari kung tawagin ay isang uri ng malaking puno na native sa bansang katulad ng Pakistan, Bhutan at India. At maging sa ilang panig sa Asia, ito ay makikitang tumutubo na rin. Kilala rin ito sa mga katawagang beechwood, Kashmir tree at Yamane. Dito nga sa atin sa Pilipinas ay popular din ang puno ng Gmelina. Dahil marami itong pinagkakagamitan, kagaya na lamang ng kahoy nito bilang kasangkapan sa paggawa ng mga muebles, plywood, posporo, papel, particle board o di naman kaya ay sa paggawa ng mga musical instrument.
Subalit iilan pa lamang sa atin ang nakababatid na ang punong ito pala ng Gmelina ay isang mahusay na punong gamot kahit noon pa ngang unang panahon. Ang mga ugat nito, bunga at ang dahon ay pinagmumulan ng maraming kalunasan gaya ng pagiging nitong mabisang pesticide, antimicrobial, anti-diabetic, anti-aging at anti-epileptic agent. Partikular na nga ang mga dahon ng puno ng Gmelina. Kung kayo nga ay mayroong nananakit na kasukasuan o sakit ng likod, bunga ng lamig-lamig sa mga katawan na nagdudulot ng pagkabalisa, hirap sa pagkilos, pananakit ng katawan at hirap sa pagtulog, ay hindi mo na nga kinakailangan pa na gumastos o bumili agad ng gamot. Kumuha ka lamang ng tatlo hanggang limang piraso ng katamtamang laki ng dahon ng puno ng Gmelina. Ligisin ito o durugin gamit ang inyong mga palad upang maglabas nga ito ng animoy mga berdeng katas. Pagkatapos nito ay itapal ito sa nananakit na bahagi ng katawan at gawin ito bago matulog. Maaari mo rin itong talian ng tela upang hindi ito maalis sa pagkakadikit. Hayaan lamang ito magdamag at iwasang maligo kinabukasan. Kung kayo rin naman ay inuubo o mayroong makating ubo, magtapal din lamang nito sa dibdib upang gumaan ang pakiramdam. Dahon pa lamang po iyan ng Gmelina dahil maging ang bunga at buto nito ay marami pa ring halaga at hanggang sa kasalukuyan nga ay puspusan pa rin ang pag-aaral sa mga bisa nito. Hindi ba't kapaki-pakinabang pala ang dahon o ang puno ng Gmelina? Nagkalat lamang sa ating paligid ay makatutulong pala. Ikaw, nasubukan mo na rin bang gamitin ang dahon ng Gmelina? Pamilyar ka ba sa dahong ito? Isang pangkaraniwang uri ng halaman na kilalang kilala lalo na nga sa mga probinsya. Subalit marahil ay maiisip mo lamang ito o ang dahong ito kapag makakakita ka ng isang tao na nagnganganga.
Dahil ito nga ang pangunahing sangkap na kanilang nginunguya. Subalit batid mo ba na mainam rin pala ang mga dahong ito para sa mga may sakit, sa iyong pamilya at maging sa iyo mismo? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang mga taglay na bisa at gamit ng dahong ito, ang dahon ng betel. Ang betel o betel leaf ay isang uri ng dahon buhat sa gumagapang o baging na halaman na betel plant. Kilala rin ito sa mga katawagang saptasira, paan at mamin naman sa Katagalugan. Ang India nga ang lugar kung saan unang nakilala ang dahon ng betel. Isa itong hugis pusong berdeng dahon na nag-uumapaw sa gamit at benepisyo. Ang dahon ng betel o mamin ay nagtataglay ng vitamin C, thiamine, niacin, riboflavin at carotene. Kaya kung marami nito sa inyong lugar, ay halika at makinig at isa-isahin natin ang pwede mo nitong pagkagamitan. Ang mamin ay isang mahusay na painkiller. Maaari mo itong itapal ang dinurog na dahon nito sa anumang bahagi ng iyong katawan na may pananakit. Kung mayroon ka namang sugat, bago mo ito lagyan ng bandage, ay tapalan mo muna ito ng dahon ng mamin upang mas mapadali ang paghilom at paggaling nito. Ang dahon din nito ay mahusay na antioxidant. Mainam itong nag-aalis ng mga toxins at mga free radicals sa ating katawan. Nagpapanatili rin ito ng balancing P H level upang maging mainam ang kalagayan ng ating tiyan. Inumin lamang ang katas nito habang wala pang ang laman ang inyong sikmura sa umaga. Ang tangkay rin nito o ng dahon nito ay maaaring isawsaw sa castor oil at magagamit mo upang malunasan ang hirap na pagdumi lalo na nga sa mga bata at baby. Ang dahon ng betel rin ay mahusay para sa ating metabolismo dahil pinapagaan at inaayos nito ang daloy ng dugo. Makakaiwas ka sa mga sakit sa tiyan, acidity at pangangasim na nararamdaman. Kung ang isang tao naman ay walang ganang kumain, lalo na nga kung kagagaling lamang sa sakit, mainam na pampabalik ng gana ang pagkonsumo ng dahon nito. Isa rin itong mainam na breath freshener. Iwas sa sira ng ngipin, nakakalinis ng bibig at iwas germs at mga bad bacteria. Ginagamit rin itong panlunas sa ubo at sipon at panlunas sa mayroong bronchitis o hirap sa paghinga. Marami pang gamit ang dahon ng mamin.
Bilang anti-diabetic agent, anti-cancer agent, antimicrobial, at panlunas sa depresyon. Kaya naman kung merong tumubo nito sa likod bahay ninyo, ay alagaan mo na dahil marami itong gamit at magiging pakinabang. Ikaw, sa inyong probinsya, ano naman ang tawag nito sa inyo? Dahil sa amin, ito nga ay tinatawag na mamin.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes T V.